Hi mga kasipag, andito tayo ulit sa ano sa Tangtangan, South Cotabato. Dito sa Basak. Ayan. Dito tayo ngayon. May namimingwit ng isda. May nakuha ka na ba lang? Wala pa. Ayan.
Ano eh? Kahoy?
Oo. <laughs>
Oo eh.
Ayan, dito tayo ngayon sa Basak guys. Dito tayo ngayon magbablog kasi may nakita akong mga na
Dito ba kuha hito damo?
Ha?
namimi,
Dito kuha hito damo.
Din?
namimingwit.
Dito.
Ayun.
Silmer dugay makatumada.
Titingnan natin ang
Tong
Bato sa
style ng
diri na pito.
bakal ko hilo sa Tangtangan.
Diri na pito.
kanilang ano, ang kanilang,
Diyan sa babaw ha, sa mga sa kasagingan daw, kundi may kuno daw, may buhang.
ayan ang ilog dito sa amin.
Tong lapos diri sa pihak ng kanal.
Ayun.
May buhang na to. Lapos sa piyak.
Din, din lapos diri ah.
Dito sa babaw niya, sa kay Amay.
Ito ang tinatawag naming basak. Ayan.
Wala ko laga dala lago kay damo. Damo ko to pundo ko nga ito.
Ayun mga iba. Maganda dito sa amin guys. Ayan.
Sino to manghito ko to gyapon.
Ayun o.
Kay kapon tatlo lang bilog wa niya.
Ayun si Brad.
Tong buwang ka lapos diya.
Dinala niya ang kanyang kalabaw doon.
Ha?
Din nga lapos sa tong buwang tong diri ah.
Sa babaw.
Ayan.
May lago pa oh. Dito ya damo ito ya.
Ayan guys, si Olap dinala ko dito sa ano, sa basak. Ayan.
Uh, nilapya to ya.
Ito. Mga kahoy na panggatong.
Tong sa kay amay kit babaw.
Brad, kaway-kaway dyan daw sa YouTube ko.
Diyan sa amay ya. Sa saglingan na just wala da.
Kaway-kaway dyan. Para mapanood ninyo sa YouTube. Ayan, nag...
Ay, di putar. Do si Gardo ka naman.
<laughs> Si Gardo. Si Gardo. Si Gardo.
Ano?
Si Gardo daw yun guys. Oh.
Tara pa dyan. Ito babaw.
Uy ka.
Ayan guys, wala pa silang huli kasi bagong dating pa sila.
Ay mo dito. Ay mo dito.
Dito lang ni. May kundi may karosada.
Oh.
Oh, tumakbo to sa sa kabila yung ano.
Ani boto.
Asa mali gid niya?
Dili lang. Ara da, ara da sa may saging daw.
Tumbuhan nga panto diyo.
Buwang pagkatutok no.
Ayan. Ganito ang ano dito sa amin guys. Sa ano. Namimingwit sila para ano yung
Sigbawon mo na yon. Uno mo sila oh, gusto niya ito kalapit.
may pang-ulam.
Sigbawon mo sa tubig. Motor ko dito man.
Brad, may nakuha ka na?
Ay, buhay ko madam.
Ay, wala pa. Ayan, kaway-kaway.
Ay.
Hello, ayan siya oh. Nanguhuli siya guys ng ano. Dito tayo ngayon sa Basak. Ayan, mga kasipag dito oh. Ayun ang kalabaw oh. Ayun ang mga tao doon. Ayun. Malawak dito sa Mindanao, dito sa Tangtangan, South Cotabato. Dito tayo ngayon, bumalik tayo ngayon dito para dito tayo mag-vlog ngayon guys. Ayan.
Si Elmer may dito mo tagol dito kaya nagbaka pa tayo sa tantangan.
Ayan, tahimik. Tahimik lang dito sa amin.
Ano ang YouTube channel mo, madam?
Ano yung Wilma Raymundo vlog?
Ha?
Wilma Raymundo vlog.
Wilmar?
Wilma.
Wilma Raymundo?
Oh, oh, vlog ha. Dito muna guys. Bye bye. Thank you for watching. Paki-follow naman. Subscribe na lang ang aking YouTube channel, Wilma Raymundo.